Magandang araw sa lahat. Welcome sa aking Panlasang Bisaya Channel. So samahan niyo ako ngayon magluto nitong ating napakabilis na ulam. So ayan, nagpainit na nga ako ng tubig at nilunod ko na dito yung aking mais. Ayan, pagkatapos kong palambutin yung mais, hahanguin ko muna ito at itabi ko. Kailangan ko munang lutuin itong mais bago ko ihalo sa ating lulutuin mamaya. So dito sa ating mainit na kawali, maglagay lang ako ng konting mantika at naglagay na rin ako ng butter. So tutunawin lang natin ito. Kapag natunaw na yung butter, ilalagay na natin dito yung ating bawang. Maraming bawang ang ilalagay ko. Tapos isunod ko na rin dito yung leeks. Haluin ko lang ito. Kapag ganyan na yung bawang, ilalagay ko na dito yung aking hipon. Lutuin ko lang ng ilang minuto. Takpan ko muna siya. Ayan, kapag ganyan na yung hitsura niya, ayan, haluin ulit natin siya. Ayan, napakabango dahil ang daming bawang. Hanguin ko muna ito para hindi ma-overcook. Ayan, at nagtira lang ako ng konting bawang at ilalagay ko na dito yung aking tomato paste. Ayan, tutunawin lang natin siya. Maglagay na rin ako ng paminta. Maglagay na rin ako dito ng isang boteng Sprite. Tapos isang kutsarang asukal at oyster sauce. Ayan, at haluin lang natin. Pag nahalo na, tikman muna natin kung sakto lang yung timpla. Ayan, maglagay lang ako ng konting asin. At ilagay ko na dito yung hipon. Ayan, ganyan po ako magluto ng hipon para hindi po mas sobrang luto yung ating hipon. Kailangan medyo hindi siya matigas at juicy pa yung ating hipon.
Ayan, at isunod ko naman dito yung mais. Napakasimple lang yung ating recipe, pero nakakatakam. Kung ikaw ay bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan pindutin yung ating bell button para palagi kayong updated sa ating napakasimpleng ulam. Maglagay lang ako dito ng onion leeks, sa optional lang naman ito. Pwede kayong mag-add dito ng chili flakes or sili kung gusto niyo ng maanghang. So ayan, luto na ang ating shrimp with sweet corn. Maraming salamat sa panunood!